Noong Marso katorse, taong dalawang libo't dalawampu't lima, nakaantabay ang buong mundo sa paghaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ang araw na ito ay nagmarka ng isang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng pandaigdigang hustisya, kung saan ang mga mata ng buong mundo ay nakatuon sa isang maliit na lungsod sa Netherlands. Ito ang unang pagkakataon na humarap ang isang dating Pangulo ng Pilipinas sa mga kaso sa I C C. Ang mga alegasyon laban kay Duterte ay nag-ugat mula sa kanyang kontrobersyal na kampanya laban sa droga, na nagdulot ng libu-libong pagkamatay at mga paratang ng malawakang paglabag sa karapatang pantao. Punong-puno ng pananabik ang pagdinig na nagsimula ng alas dos ng hapon, oras doon. Ang bawat segundo ay tila mabagal na lumilipas habang ang mga tao sa loob ng korte ay naghihintay sa mga susunod na mangyayari. Saksi ang korte sa pagdalo ng mga legal team, mamamahayag, at mga tagamasid mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang layunin, ngunit lahat ay nagkakaisa sa pagnanais na makita ang katarungan. Matagal na pinagplanuhan at pinaghandaan ang araw na ito. Ang mga abogado at mga legal na eksperto ay naglaan ng maraming oras upang tiyakin na ang bawat detalye ay maayos na maipapakita sa korte. Ito ay bunga ng mahabang investigasyon ng I C C sa mga alegasyon ng krimen laban sa sangkatauhan na naganap sa ilalim ng kontrobersyal na kakampanya ni Duterte laban sa droga. Ang mga investigador ay nagtipon ng ebidensya mula sa iba't ibang saksi at biktima, nagbigay ng kanilang mga testimonya sa harap ng korte. Nag-aabang ang mundo sa mga kasong isasampa laban sa kanya at sa magiging takbo ng mga legal na proseso. Ang mga balita tungkol sa pagdinig ay mabilis na kumalat at ang mga tao sa iba't ibang bansa ay nagbigay ng kanilang opinyon at reaksyon. Ang pagdinig na ito ang simula ng mahaba at masalimuot na laban sa korte. Ang bawat argumento, bawat ebidensya, at bawat testimonya ay may malaking papel na gagampanan sa magiging resulta ng kaso. Malaki ang magiging epekto ng resulta nito, hindi lamang kay Duterte, kundi pati na rin sa Pilipinas, at sa kinabukasan ng pandaigdigang hustisya. Ang kinalabasan ng kasong ito ay maaring magbigay ng bagong direksyon sa kung paano hinaharap ng mundo ang mga krimen laban sa sangkatauhan at kung paano pinapanagot ang mga lider na lumalabag sa karapatang pantao. Si Rodrigo Duterte ay nahaharap sa mabibigat na kaso sa International Criminal Court o I C C. Ang mga kasong ito ay nag-ugat mula sa kanyang kontrobersyal at madugong kampanya laban sa droga na nagsimula nung siya ay naupo bilang Pangulo ng Pilipinas noong two thousand sixteen. Siya, inakusahan ng Crimes Against Humanity, isang mabigat na paratang na naglalayong panagutin siya sa malawakang paglabag sa karapatang pantao. Nag-ugat ang mga kasong ito mula sa kanyang brutal na kampanya kontra droga, na ipinatupad noong siya ay Pangulo mula dalawang libo't labing Hanggang dalawang libo't dalawampu't dalawa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, libo-libong tao ang namatay. Karamihan sa kanila ay mga pinaghihinalaang gumagamit at nagtutulak ng droga. Nakatuon ang investigasyon ng I C C sa libo-libong pagkamatay na naganap noong kampanya. Ang mga pagkamatay na ito ay nagdulot ng malawakang protesta at pagkondena mula sa iba't ibang human rights organizations. Iginigiit ng korte na laganap at sistematiko ang mga extrajudicial killings. Ang mga ito ay hindi lamang mga isolated incidents kundi bahagi ng isang mas malawak na polisiya. Karamihan sa mga biktima ay pinaghihinalaang mga gumagamit at nagtutulak ng droga. Marami sa kanila ay walang due process at basta na lamang pinatay. Ayon sa I C C, ang mga pagpatay na ito ay hindi mga isahang insidente. Ang mga ito ay bahagi ng isang sistematikong kampanya na sinusuportahan ng Estado. Bahagi ito ng isang polisiya na sinang-ayunan ng Estado. Ang mga operasyong ito ay isinagawa ng mga pulis at iba pang law enforcement agencies sa ilalim ng direktiba ng pamahalaan. Seryoso ang mga kasong isinampa kay Duterte. Kung mapatunayang nagkasala, maaari siyang makulong ng matagal na panahon. Ang mga paratang na ito ay nagdudulot ng malaking epekto hindi lamang sa kanyang reputasyon, kundi pati na rin sa imahe ng Pilipinas sa international community. Kung mapatunayang nagkasala, maaari siyang makulong ng matagal na panahon. Ang mga kasong ito ay nagdudulot ng malaking hamon sa sistema ng hustisya ng Pilipinas at sa mga institusyon ng bansa. Napakalaking hamon sa prosekusyon na patunayan ang direktang kaugnayan niya sa mga krimeng ito. Kailangan nilang magpakita ng malinaw na ebidensya na mag-ugnay sa mga pulisya ni Duterte at sa mga aksyon ng pulisya ng Pilipinas. Kailangan nilang magpakita ng malinaw na koneksyon sa pagitan ng mga pulisya ni Duterte at mga aksyon ng pulisya ng Pilipinas. Ang mga kasong ito ay magbibigay ng malaking pagsubok sa kakayahan ng I C C na magpatupad ng hustisya sa mga ganitong uri ng krimen. Magulo ang naging daan ni Duterte patungo sa korte ng I C C. Ang kanyang pag-aresto sa Maynila noong Marso dos, dalawang libo't dalawampu't lima ay lumikha ng matinding pagkabigla sa buong Pilipinas. Sinundan ang pag-aresto ng labindalawang oras na standoff. Sa una ay lumaban si Duterte, ngunit kalaunan ay sumuko rin sa mga autoridad. Mabilis siyang ipinadala sa Netherlands sakay ng isang eroplanong inarkila ng gobyerno. Agad na kinuwestiyon ng kanyang mga abogado ang pag-aresto. Iginiit nilang nilabag ang mga karapatan ni Duterte bilang dating pangulo. Ipinangako nilang lalabanan ang mga kaso laban sa kanya. Ang mismong paglipat ay isang malaking operasyon, binalot ng lihim at mahigpit na seguridad. Ipinakita nito ang bigat ng mga kaso at ang determinasyon ng I C C na panagutin si Duterte.
Seksyon apat, ang depensa ni Duterte, isang tahasang pag-amin. Sa kanyang panunungkulan bilang Pangulo, kilala si Duterte sa kanyang prangka at kadalasang kontrobersyal na mga pahayag. Hindi naiba ang kanyang paninindigan sa giyera kontra droga. Paulit-ulit niyang ipinagtanggol ang kampanya at sinabing kailangan ito para linisin ang Pilipinas mula sa salot ng droga. Ang nakakagulat gayunpaman ay ang kanyang tahasang pag-amin ng responsibilidad sa mga pagpatay. Sa maraming pampublikong pahayag, sinabi ni Duterte, "Sinabi ko na sa pulis, sa militar, na trabaho ko ito at ako ang responsable." Malamang na magiging mahalagang bahagi ang tahasang pag-amin na ito sa kaso ng I C C laban sa kanya. Hindi pa malinaw ang estratehiya sa depensa ni Duterte. Nahaharap ang kanyang mga abogado sa mahirap na gawain na pagtugmain ang kanyang mga pampublikong pahayag sa mga legal na argumento na maaaring makapag-abswelto sa kanya sa responsibilidad. Seksyon lima, Ugnayan ng Pamilya at mga pagyanig sa politika. Natagpuan ng pamilya Duterte ang kanilang mga sarili sa gitna ng atensyon ng mundo. Ang kanilang bawat kilos at pahayag ay sinusubaybayan ng media at publiko na nagdudulot ng malaking epekto sa kanilang imahe at reputasyon. Nagtungo sa Netherlands si Vice Presidente Sara Duterte, anak ni Duterte, para magpakita ng suporta. Ang kanyang pagbisita ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga lokal at internasyonal na komunidad. Kinondena niya ang pag-aresto at ang mga proseso ng I C C. Sa kanyang mga pahayag, ipinakita niya ang kanyang matibay na paninindigan laban sa mga akusasyon na ibinabato sa kanyang ama. Pinanatili niya ang pagiging inosente ng kanyang ama at nangakong lalabanan ang mga kaso. Ang kanyang determinasyon ay nagbigay ng lakas ng loob sa kanilang mga taga-suporta, ngunit nagdulot din ng mas maraming kritisismo mula sa kanilang mga kalaban. Gayunpaman, ang presensya ng pamilya sa Netherlands ay nagbigay diin din sa mga umiiral na tensyon sa politika sa Pilipinas. Ang kanilang pagbisita ay nagbukas ng mga bagong diskusyon tungkol sa kanilang papel sa kasalukuyang administrasyon. Mayroong komplikado at tensyonadong relasyon ang mga Duterte at ang kasalukuyang pamilyang Marcos na nasa kapangyarihan. Ang kanilang mga interaksyon ay madalas na nagiging sanhi ng mga kontrobersya at mga espekulasyon sa politika. Si Sara Duterte mismo ay nahaharap sa mga kasong impeachment sa Pilipinas. Ang mga kasong ito ay nagdudulot ng karagdagang presyon sa kanyang posisyon at sa kanilang pamilya. Ang kaso ng I C C laban kay Duterte ay nagdagdag pa ng panibagong komplikasyon sa magulo ng sitwasyon sa politika. Ang mga protesta at mga pahayag mula sa iba't ibang grupo ay nagpapakita ng malalim na pagkakahati sa opinyon ng publiko. Hindi pa matiyak kung paano makakaapekto ang kaso sa maselang balanse ng kapangyarihan sa Pilipinas. Ang mga susunod na hakbang ng pamilya Duterte at ng kanilang mga kalaban ay magiging mahalaga sa paghubog ng hinaharap ng bansa.
Seksyon anim sa loob ng korte, mga pamamaraan at inaasahan. Ang unang pagdinig sa I C C ay pawang mga pamamaraan lamang. Ang layunin nito ay formal na ipaalam kay Duterte ang mga kasong isinampa laban sa kanya at ang kanyang mga karapatan sa ilalim ng batas internasyonal. Ipinaalam sa kanya ang kanyang karapatang manahimik at magkaroon ng abogado. Ipinaalam din kay Duterte ang kanyang karapatang humiling ng pansamantalang paglaya. Gayunpaman, dahil sa bigat ng mga kaso at ang posibilidad na siya ay tumakas, malabong mapagbigyan ang ganitong kahilingan. Tatalakayin sa mga susunod na sesyon ang kumpirmasyon ng mga kaso. Ihaharap ng prosekusyon ang kanilang mga ebidensya. Magkakaroon ng pagkakataon ang mga abogado ni Duterte na hamunin ang mga ebidensya. Pagkatapos ay magpapasya ang korte kung itutuloy o hindi ang isang ganap na paglilitis.